Ang pagkasira ng tiwala. Kim Chiu nagsampa ng qualified theft case laban sa ate niya na si Lakam Chiu, isa sa pinakamainit, pinakamabigat at pinakamasakit na isyung tumama sa showbiz ngayong 2025 ay ang pagsampa ng aktres na si Kim Chiu ng kasong qualified theft laban mismo sa nakatatanda niyang kapatid at dating business manager na si Lakam Chiu. Isang pangyayaring hindi lamang nagulat ang industriya, kundi pati na rin ang publiko, lalo na ang fans na sanay na makita ang pamilya Chiu bilang isang solid at magkakampi sa lahat ng pagsubok. Pero paano nga ba umabot sa puntong magkaharap ang magkapatid sa korte? Ano ang tunay na nangyari? At ano ang magiging epekto nito sa career ni Kim, sa kanyang pamilya at sa industriya ng showbiz? Ito ang kumpletong ulat. Unang signales, bakit nagdududa si Kim? Matagal nang napapansin ng mga taong malapit kay Kim na tila may kakaiba sa mga nakaraang buwan. Tahimik ang aktres tungkol sa ilang personal na bagay, may mga cryptic posts tungkol sa trust, betrayal, at healing. Ngunit ang pinaka nakapagtataka, hindi na sila nakikitang magkasama ni Lakam sa mga events, tapings at official engagements na dati ay hindi nangyayari dahil si Lakam ang nangasiwa sa kanyang bookings, endorsements, schedules at financial affairs. Ayon sa sources, nagsimula ang duda ni Kim nang mapansin niyang hindi tugma ang ilan sa kanyang earnings at mga nai-report na deposits at expenditures. May ilang payments daw mula sa endorsements na hindi niya alam na dumating na, mga invoices na hindi nagpapakita ng breakdown at transaksyong hindi niya maalalang pinayagan. Sa madaling salita, nagkaroon ng discrepancy at hindi ito maliit. Sa puntong ito, sinubukan pa raw ni Kim na ayusin ito ng pribado dahil pamilya ang sangkot. Pero ayon sa pahayag ng legal team, hindi raw maipakita ni Lakam ang buong accounting records at may ilang dokumentong hindi maipaliwanag. Ang pasabog, qualified theft case filed. Dahil sa patuloy na pagtanggi umanong bigyan ng malinaw na paliwanag ang aktres, napilitan si Kim na magsampa ng qualified theft case, isang felony na may mas mabigat na parusa kaysa simple theft dahil may elementong abuse of trust, position o authority. Sa kasong ito, ang allegation ay si Lakam bilang manager at authorized handler ay kumuha o nag-withhold ng pera, assets o funds na pagmamay-ari ng aktres nang walang pahintulot at walang sapat na accounting o paliwanag. Ang napag-uusapan, hindi ordinaryong halaga.
Ayon sa ulat, umaabot ito sa milyon-milyong piso mula sa endorsements, bookings at business transactions. Mga reaksyon ng industriya, sumabog ang social media. Hindi makapaniwala ang marami. Marami ang nagsabing, "Masakit to, kapatid mo mismo ang idedemanda mo. Grabe, paano pa masosolusyonan ang relasyon nila pagkatapos nito? Napakalaking betrayal kung totoo." Sa showbiz, halos lahat ay nagtanong, paano nakayanan ni Kim ang ganitong desisyon? Hindi basta-bastang hakbang ang magdemanda ng kapamilya, lalo pa sa isang artista na kilalang family-oriented at soft-hearted tulad ni Kim. Ayon sa isang entertainment lawyer, hindi umaabot sa ganitong punto kung minor discrepancies lang. Kailangan malaki, malinaw, at paulit-ulit upang mapilitan ang isang personalidad na magsampa ng criminal case. Ang panig ni Kim, "I choose peace." Sa kabila ng bigat ng issue, nanatiling kalmado at propesyonal si Kim. Wala siyang binabanggit na pangalan, walang detalye, walang patutsada. Ang tanging sinabi niya, "I let the process speak for itself. I choose peace." Sa likod ng statement na iyon ay ang bigat ng realidad. Pinili niyang lumaban sa sakit dahil kailangang protektahan ang sarili, ang pinagpaguran niya at ang kanyang financial security bilang public figure. Bakit hindi agad pinangalanan ang kaso? Marami ang nagtaka, kung totoong nag-file na si Kim, bakit walang public press release? Simple lang ang sagot, criminal case ito at karamihan ng artista ay pinipiling huwag gawing circus ang legal matters na may kinalaman sa pamilya. Dagdag pa, ongoing ang assessment ng Fiscal's Office, kaya hindi maaaring maging masyadong specific ang kampo ni Kim. Ang panig ni Lakam. Tahimik sa ngayon, walang pahayag si Lakam Chiu. Wala ring kumpirmasyon kung nagsumite na siya ng counter affidavit. Ang alam lang ng publiko, hindi na sila magkasama, hindi na manager si Lakam, at hindi na nagpo-post ng kahit anong may kinalaman sa trabaho nila ni Kim. Epekto sa career ni Kim, nakakagulat pero walang bumagal, patuloy na lumalakas ang projects niya sa GMA, endorsement deals, hosting and acting commitments, international engagements. Lumabas pa siya sa ilang major events na maganda ang aura, composed at kalmado, marahil dahil nakapagdesisyon na siya at hindi na tinatago ang bigat ng sitwasyon. Marami ring fans ang nagpahayag ng suporta. Kung umabot sa kaso, ibig sabihin may dahilan si Kim.
Stay strong, Chinita Princess. Money can be earned again, pero trust, mahirap ibalik. Epekto sa pamilya. Ito ang pinakamalaking tanong. Paano maaayos ang relasyong magkapatid matapos ang ganitong klase ng paratang? Ang fans ay hati, may naniniwalang maaaring magkabati sila in the future. May nagsasabing mahirap nang maibalik ang tiwala. May nagsasabing malaking leksyon ito sa kahit sinong public figure na kailanman ay huwag ipagkatiwala ang buong finances sa kahit kanino, kahit kaanak. Mga posibleng senaryo sa susunod na buwan: isa. Aakyat sa korte ang kaso. Kapag hindi nagkaareglo at may probable cause ang piskal, tuloy ang criminal proceedings. Ikalawa, posibleng magkaroon ng settlement. May posibilidad na magkaareglo sila privately upang hindi na lumala ang gulo. Tatlo, public statement mula kay Lakam. Darating ang panahon na kailangan niyang sagutin ang paratang. Apat, patuloy na pananahimik. Kapag nagpatuloy ang tahimik na approach, hahawakan ng legal process ang katotohanan. Sa huli, ano ba ang kwento ng kasong ito? Hindi ito simpleng chismis, hindi ito scripted drama, hindi ito promo, hindi ito publicity stunt. Ito ay kwentong tunay. Isang artista na nagtiwala, isang kapatid na pinagkatiwalaan, at isang relasyon na sinubok ng pera, power, at decisions. At sa gitna ng lahat, isang babae ang pumili ng kapayapaan. Kahit masakit, kahit mabigat, kahit maraming buhay ang maapektuhan. Ang kaso ni Kim Chiu versus Lakam Chiu ay hindi lamang showbiz issue. Ito ay kwento ng tiwala, pagtataksil, at ang lakas ng loob na lumaban para sa katotohanan, kahit ang kalaban mo ay dugo mo mismo.